Ito naman ang part two ng aming outing. Talaga nga naman paggising na paggising nga namin ng alas singko ay talaga nga naman nagmamaritesan na nga kami. Gulat nga raw kasi kami dahil nga raw yung mga motor nga namin pinagtripan. Diyos ko po, Rogone, hindi nga kasi kami nagsibayad kaya naman yung mga motor na namin ang pinagtripan. Daan nga doon ay wala naman silang ginawang masama sa aming mga motor. Talaga nga naman pinagkukuha nga lang nila yung aming gasolina. At ang maraming maraming salamat doon ay talaga nga naman nagtira nga sila ng aming pang-uwi. Kanan nga lang ng saktong pang-entrance nga namin dito. Talaga nga naman ang brainy nga nila. Usap nga lang kami nung gabi na hindi muna kami magbabayad para naman sa susunod na lang kami magbabayad dahil hindi nga kami naibisuhan. Nung kausapan na nga kami nagtapos, kaya naman nakakagulat tong paggising namin. Bawas-bawas ang aming mga gasolina. Diyos ko po, Rogone. Kung sa kabrainihan, natalo nyo nga kami. Kailangan na nga namin mag-move on doon, kaya naman si nanay nagluto na nga lang ng sopas para naman sa aming almusal. Diyos ko po, Rogone, na makakatula yung mangyari ngayong aldo. Ay, magiging almusal nga namin to, hindi nga ito mawawala para naman sa malamig na panahon sa umaga. Diyos ko po, Rogone, sa umaga na nga lang malamig dahil sa tag-init ay talaga nga naman mag-iinit ka. Charot! Linan dati kapag may biglaan na plano na tutuloy, talaga nga naman nagpaplano na naman nga kami kung saan ang next destination nga namin. Diyos ko po, Rogo, sana mga tuloy ito. Tahimik nga ng paligid, talaga nga naman kami lang ang maingay at yung mga ibon, charot! Sana nga rin ni nanay yung sopas na malahotdog ang taba. Diyos ko po, Rogo, first time ko nga makakita ng ganito katatabang sopas. Talaga nga naman sobrang lalaki niya.
Di siya makapaniwala, tangik.
Happy birthday to you.
Ikaw daw, bilis. Hindi nga siya makapaniwala, Neri, hayop ka.
Ano kasi yung sa happy birthday? Ano mo kasi sa happy birthday?
Ate Chona nga ay dito na nga lang din niya ginisa yung ipangsasahog nga namin sa sopas para naman mamaya ilalahok na nga raw niya. Talaga nga naman masarap nga magluto yun. Kitang-kita niyo naman talagang busy abala ang kanyang nanay at ang kanyang tatay na supportive. Diyos ko po, Rogo, naman karoon ka nga ng magulang na ganyan. Nga naman kitang-kita mo sa kanilang magulang na active na active pa sa mga gantong lakaran. Diyos ko po, Rogo, eh. Kasi yung ibang magulang kapag ganito nga na ang edad ay talaga nga naman gustong-gusto nga lang ay doon na nga lang sa bahay. Diyos ko po, Rogo, eh. Pagtanda ko, magta-travel pa ako, tsaka mag-a-outing pa rin.
Mo na, harap mo, harap mo daw, nanay.
Ah, special to. Sa ano yan? Ito ba yan? Mahirapan kayo maghanap.
Nagluluto naman ng sopas si nanay, talaga nga naman nagsisiaurahan nga muna kami dito. Baka hindi kami maka-aura mamaya dahil mainit na nga. Pagkalutong pagkaluto naman ni nanay, ay talaga nga naman mag-aalmusal na nga kami para sa aming tummy para naman mabusog at may maisip pa kaming iba. Charot! Ang tama sa malamig na umaga ang sopas, Diyos ko po, ne.
Namin ng pangmalakasan dito. Marami ko makukuha isang sopas.
Sandok, sandok.
Ah!
Oh, di ba?
Ah!
Dalawa?
Huling-huli!
Hayop ka na Nakadalawa na nga.
Diba napaka-talented nga talaga namin yung sandok, ginawa na namin kutsara. Talaga nga naman eh. Talaga nga naman kainan ang magpapasaya nga sa amin dito at inuna ko na nga rin ang aming baby shark. Para naman mas mauna siyang mabusog sa amin dahil nga guguluhin nga kami niyan. Mas maganda nga talaga ang naging setup namin dito, pati naman yung hinigaan din namin ay talaga nga naman wala rin kang mararamdaman na baku-bako. Talaga nga naman lupang-lupa nga talaga siya at, at talagang ang smooth at makinis. Yung overnight nga kasi namin ay talaga nga naman yung tent namin no nilatag namin at paghiga namin, Diyos ko porogo, kung anong klaseng bato hinigaan mo, siyang bakat ng likod mo, ne. Talaga nga naman. Pagkayari naman namin kumain ay talaga nga naman inaayos na nga nilang ilagay sa mga lagayan yung aming tent dahil nga ay kami mag-iimpake naman para sa uwian. Dahil ang pinaka-hassle namin talagang ginagawa yung pagpapaimpake, Diyos ko porogo, sa bitbitin, panalong panalo nga kami. Hugasan ko na rin yung aming mga dala-dala para naman hindi ganun karumi. At kahit wala kami ditong dala-dalang sabon at trapo, makakasurvive nga kami. Sobrang dikit nga ng aming niluto nga dito sa aming kawali, kaya naman pinaggaganto-ganto ko nga muna dahil wala nga kami Scotch Brite dito at wala nga rin kaming sabon. At syempre may kabrainihan nga tayo, kaya naman lupa na lang ang aming makakapag-survive nga sa amin. Diyos ko porogon eh. Kung sa patalinuhan nga talaga di nyo nga kami matatalo. Sahan nyo nga lang kami sa aming gas dahil hindi namin nabantay yung aming mga motor at hindi nga namin ini-expect na ganun yung mga isip nyo. Diyos ko porogon eh. Kung sa pandurugas lang, panalo kayo. Kaya nga naman mapapawaw ka sa makikita mo dito sa paligid at makikita mo nga sa kalangitan. Akala mo nga talaga nga hindi uulan. Diyos ko porogo. Speaking umuulan, kagabi umuulan nga talaga. Nga at lagi kong kinukwento sa asawa ko na ang pangarap ko magkaroon ng sasakyan. Pero sa gandang tanawin nga dito, mukhang madadagdag to sa bucket list ko na hindi ko matupad-tupad. Diyos ko porogon eh. Ililista ko na nga lang ba kayo sa tubig? Siyempre, babalik na talaga tayo sa totoong reality ng ating buhay. Ganito ang aming itsura kapag magsisiuwian na. Talaga nga naman hirap na hirap nga kami. Pero sa kagandahan at kasiyahan nga naman kagabi ay talaga naman mag-e-enjoy ko.
Ang talagang pinakahasel nga sa mga mahilig mag-outing, yung maraming dalahin. Kaya naman pinapangarap na natin yung ating sasakyan. Di pa nga talaga nga namin kayang bumili ng ganon, kaya panay kwento muna at sasakyan ng aming Baby Shark ang aming pagbibili. Diyos ko po, Rogone, sana papalipit nga tayo sa mga ganong pangarap. Kaya naman dapat sinasama ko yung sarili ko rin kahit sa pa-video-video dahil wala nga kaming videographer. Diyos ko po, Rogo, ito ang laman ng aming sasakyan. Halos lahat ng dala namin mapuno-puno na nga. Kaya naman sa susunod na outing ay talaga nga naman samahan nyo nga uli kami. Bye-bye! Thank you for watching! At dito na po nagtatapos ang aming kwento.